Lapok.
Lapok.
Kani akong mga anak sa gini kasuway og vitamins.
Bit-bit lagi ni may imong kuan dong, sapatos. Nga naman.
Lapok.
Lapok. Matiniil ka, delikado matunog ka.
Nagtsinilas ra, ah, nagtiniil.
Paa lang, nakapaa. Si Dudong.
So yan po guys, ah. Dito po kami ngayon, dinalaw naman isang pamilya dito. Ang ilang balay mauni, siya na si ate, kasi ate pangalan mo ate.
Riza.
Ah, Risa.
Riza, aning bahay.
Oo. Ang mister niya nandito dahil nahinto po yung trabaho si, kasi pangalan nimo, kuya?
Jonathan.
Jonathan. Oo. Sige, ah, mag-istorya ta. Mao nilang mao ninyong balay dinhi. Guba na kay ilang balay kay tabil-tabilan rag sako.
Lako
Na, mga plywood ay hapit na pud natagak. So mao nilang balay diri, sulod diri bro. Pwede ra na imong sulod ni gamay no. Mao ni ilang balay din. Mag-hi ka. Mhm. Mamangkon. So diha ra mo maglungag. Mm.
Dito siya magsaing.
Yan. Yan. Ito po yung bahay nila dito. So nagkuan na eh, nag naglungag na si kuya. Unsa inyong konsumo kuya?
Mais.
Ah, mais. Mm. Na mais. Lami ng mais.
Hmm.
Unsa may sudan ninyo karon?
Utan.
Mag-utan ay mayroon ng malunggay, no?
Mm. Ito.
Ay kapayas.
Hindi lang ta dapit siguro maglingkod. Diri ko no dapit, bro. Yung bahay nila, oh, ah, ano lang, sawali. Oo. Yan. So nag-ano na si kuya, nag uh, nagsaing na yung giniling na mais. So luto na to kuya. So, si kuya, pangalan to naman kuya?
Jonathan.
Jonathan. At saka si uh, Risa.
Riza.
So, oh, pila ka ba anak nimo?
Upat.
Upat. Yung dalawa, no?
Itong tatlong babae, tapos lalaki.
Dalawa. At saka itong lalaki. At saka si Inday, pangalan mo Inday?
Minyaros.
Ha?
Minyaros.
So pamang imo sa pamangkon?
Bayaw.
Kapatid ka ni?
Kapatid ng asawa.
Manghod ako.
Ah, manghod nimo?
Hmm.
Ah, ganun po ba? Ang trabaho mo, kuya? Unsa imong trabaho?
Alas kuan, tawag-tawag na lang. Ang tawagan ako ba?
Unsa imong trabaho?
Parang Silbi Construction.
Ha?
Silbi Construction.
Construction worker?
Alad sa baboy ba?
Ah, kanang mga kulungan ng baboy.
Oh.
So wala kayong trabaho ngayon? Wala trabaho.
Mm. Asa karon wala pa pero mubuhat lang ko sa tawag.
So ang ang imong mga anak nag-eskwela grade five niya kare.
Grade five. Grade two.
Grade two ka Inday.
Daycare.
Nya daycare. At saka ilang taon na yang ano itabo ni?
Isang isang taon.
Ha? Isang taon, isang taon. Oo. At saka yung kapatid mo si anong grade ka?
Grade six.
Grade six? Oo. So ngayon po eh ang bahay niyo ano po, uh, <laughs> may sako, tagpi-tagpi na sako, may sawali. Yan po, ah, kawawa din yung kalagayan nila dito. So yan po ay sa ngayon ang ang, ang kumusta ang pangkonsumo ninyo?
Nag, nag-budget gyud sir niya. Makita lang jud paagi kung mahutdan na kung naay magpaobra, obra lang jud.
Oo.
Kay naa may daghang mga bata, lisod pod og dili mi maningkamot ang kaon na eskwela pod.
Oo. So inani nga ganito na sitwasyon ha, uh, advice ko sa inyo. Hi, mahirap ang buhay kuya. Tama na lang yung apat muna. Di lang siya, di lang siya kamanganak ha.
Nagkontrol man ko.
Ah, nagkontrol ka na. So nagkontrol na si ate. So tama lang sa muna yung ano po, yung apat ha, kasi mahirap ang buhay. So yan po, gaya nga naparito kami ngayon. Eh, nais naming makatulong uh, pangbigas-bigas ninyo ha. Pagpalain pa tayo na baka naman no, ma, ma, ano, maayos tong bahay ninyo. Ah, sige lang, ang unahin natin yung ano, pangkonsumo. Na nahapa mo'y konsumo karon.
Gamay na lang.
Gamay na lang. Oo. So si yung bayaw mo, si pangalan mo ulit?
Niña Ros, ang papa nako namatay na.
Ang mama nimo
Ang trabaho.
nagtrabaho, di, diin man nagtrabaho.
Sa Liloan.
Oo, mag maguli sa dinhi. Asa man inyong balay dapit dire? Asa inyong balay?
Naa na diri.
Na diha sa unahan.
Mm.
So naa naara mo dire. Na naunsa may na kuan ani nila ate kang naara sila dinhi sa imuha?
Oo, anhi lang sila kay sila ra mang duha, wala may kauban sa ilaha niya. Eskwela man walay makamonitor ba og kanang sa kaon.
Mm. So pila rin sila kabuk magsuon?
Walo na sila, tas tulo na sila naa diri.
Walo. Tat tatlo kayong
Tas ang usa nagtrabaho syudad.
uh, tulo mo na diri karon. Ah, anhi ra pod mo mukaon.
Mm.
Magluto. Mao day nagdala kag kamunggay ganiha.
Oo. Unsa man kalisod ning inani nga nga walay klarong trabaho si kuan, unsa man kalisod?
Lisod kaayo uy kay ang mga bata kanang luoy tan-awon ba kay ang among budget para baon nila amo lang amo lang gyud sigo-sigoon ba para na lang gyud mabaon.
Mm. Mm.
Nya ang bata pod dili mi kapalit og bisag gatas, vitamins kay ma-budget man lang sa pangonsumo.
Oh, yung anak mo kulang yan sa vitamins, no?
Wala jud mi kani akong mga anak sir, wa gyud mi kasuway og vitamins.
Ganun po ba?
Kay lisod jud kaayo, priority gyud namo ang kaon.
Wa jud kasuway og ang imong mga bata, wa gini kasuway og vitamins.
Konsumo namo bugas. Wala.
Ganun po ba? Ikaw Dodong, eskwela ka gayon ha, pila imong balon?
Jis.
Jis, na nakmay kay nakabalon og Jis. Kaya pangalan nimo?
R J.
Grade two.
Five.
Ah, grade five. Ang grade two si? Kasi pangalan na tong usa? Unsa na ka grade?
Two.
Grade two. Pila imong balon ganiha?
Jis.
Jis pod. Ikaw Inday? Pila pilay balon mo ganiha?
Jis.
Oh, Jis. So, ah, kumusta mo mo Inday? Kanang kumusta ang inyong imong mama magulian ra?
Mm.
Oo. Ya, ang inyong pangbugas-bugas, nara mo'y bugas karon.
Oh.
Na mo'y bugas. Uh-huh. So inyong ate gamay na lang na ako ihatag niyo sa pagkakaron ha. Kuya, okay ra kuya na ako ihatag ninyo. Pangbugas-bugas ninyo. Nya, bilhan mo ng ano, vitamins yung mga anak ninyo. Sabi mo, ingon ka wala jud kasuway imong mga batag vitamins. Pasuwaya.
Tinuod jud na sir, wala.
Ha? Kay ano sila kanang payat ba, no? Yung bunso mo pa sobrang payat, ha? Yan ang advice ko sa inyo ha, huwag dagdagan muna ha kasi
Ito kasi sir, dili, dili jud ni siya anak gid sa akong pares.
ah
Nya tapos wala man nagsustento ang
anak siya sa una mong ah, sa pagkadalaga po ninyo. Ah.
tas wala man siya sustento gid sir, mao na nga. Pasalamat pud taon ko sa akong pares nga iya pud rang gi isip nga iyang anak.
Mm. Oo.
Wa pud niya pasagdai.
Oo.
Okay raman.
Imo rang giisip og anak.
Oh.
Mao na very good kay nanana kay ang bata wala man na siya kalibutan, inosente man na ato ginaisipon nga atong anak, no?
Hmm.
Kay mao na ikaw po isipon po niyang papa, nindot kay na kay di man ta katagan sa bata mga dagko na sila giila pod nga papa, no? Oo. So na ako ihatag ha. Mm. Kuan. Para pang bugas-bugas ninyo. Ari bro. Yan po, uh, Ate Nida sa Athens, Greece. Bigyan po natin sila ng pangbigas. Uh, kahit papaano makatulong tayo, tayo ngayon sa kanila. Uh, pangbigas-bigas nila sa ngayon.
Di dawata re kuan in, in one pangsudan, pangbaon. Yeah. three thousand, four thousand. Oh, mayroon kang pa, mayroon kayong five thousand, ha?
Salamat
Hmm.
Salamat.
kaayo, dako gid kay ning tabang namo, makapalit na mig bugas niya.
Hmm.
Sudan tas palitan nako ni gatas, vitamins ug akong mga bata kay wa jud taon ni kasuway og vitamins.
Hmm. Oo. Oo.
Daghan gyud kaayong salamat unta naa pay motabang sa amoa kay sa among sitwasyon akong bana gud construction worker nahunong man siya niya.
Oo.
Wala pay permanente nga trabaho. Kung naa lay magpatrabaho ana ra niya.
Mm.
Kada adlaw baya mi mukaon pud niya, daghan mig mga bata.
Oo.
Kaya lisod jud kaayo, mahal na kayong palitonon.
Oo. So yan ang advice ko sa inyo ha. Huwag mo na dagdagan yung anak niyo ha dahil ah, sobrang hirap ng buhay. Nagkontrol naman kayo.
Nagkontrol naman ko karon, nagdepo ko sir.
Oo, tama yan. Oo.
Kay maluoy sad ko sa mga bata niya, ingon ani ra man jud among kahimtang, di man gyud ingon nga naa gyud mi kakaya.
Oo. So mintras pila pa edad nimo ate?
thirty-one.
Oh, so mintras ko ano kumbate lang ka pero ikaw naa man kay anak gagmay ati manunon man kayo naa ra jud ka sa balay no.
Mm.
So si kuya kuya unsa man nimo ikasulti?
Daghang salamat sa inyong pagtabang.
Oo.
Wa ko magdahom nga usa ko sa matabangan kay suportar ba sa ko ninyo sa akong primero na akong Facebook account.
Oo. Oo. Oo, nag nag nagfollow sa ka sa mua.
Mm. O follow ko ninyo.
Oo. So unsa may kasulti nga karon naa mi sa inyong atawangan karon?
Wa ko magdahom nga maabot mo diri sa amoa.
Oo. So God bless no, na bless kay ta ba nga usa sad mo sa among nasuroy. Pero ginagmay ginagmay ra ni ato ang tabang ron. Basin pa diay no. Oo.
Salamat kaayo.
Oo. Yan si ikaw si Dodong kani si Dodong unsa naa naman kay pangbalon unsa may may kasulti?
Salamat.
Salamat.
Ah,
Naa ko'y pambalon kuya, salamat.
Oo. Si Inday. Itong ano, yung kapatid ni Kuya si
Ninyaros.
Ninya Ros, Ninya Ros. Ah, na ako ihatag sa nimo ha, pangbalon ha. Ang nag-eskwela ang imo pong ka, imong yung kapatid mong isa nag, nag-aaral din.
iyang kuya grade eight.
Mm.
Grade eight, ha? Grade eight yung kapatid mo?
Oh.
Ah. So mayroon akong ibigay sa inyo sa imo ha. Dali sa are, dali isdog-isdog gamay are. Ninya Ros, para sa inyo pangbaon mo ha sa school ha. Ah.
Salamat po.
Yung kapatid mo bigyan mo ng ano, pangbaon din ha.
Mm.
Tag five hundred kayo ha.
Daghan kaayong salamat.
Oh, an ano pong masasabi ninyo?
Salamat.
Naa na ko'y
Salamat po.
Oo.
pangbaon.
Naa ko'y pangbaon.
Oo, yan kapatid yan ni Kuya, bayaw ni ate. So wala din silang tatay, ah, patay na yung tatay niya, yung nanay niya. Anong trabaho yung nanay gani nimo?
Oh, yung kasambahay, mag-uwian lang dito, no? Ang kasambahay doon sa city. So, sige ha, ah, sana sa ngayon nakatulong yan ha. Bili ka ng bigas, ulam, at saka yan, na makalahutay niya. Kuya, samtang naatay konsumo, pangita-ngita lang gyud trabaho gid ha.
Oo.
Para sa sunod, naa jud kay kami dili mi kasiguro. Kaluyan tas Ginoo, magampo lang ta ha. Uh, ikaw Inday, unsay may kasulti?
Salamat.
<laughs> Nindutag posisyon eh.
Hmm, Ani ko ani rin tabunin.
<laughs> Uh, uh, na. Nindutag posisyon eh.
Parang di as.
Uh, sige ha.
Gid kaayo Kuya Rene sa imong pagtabang. Dako na jud kaayo ning tabang namo, makapalit na mi ani sa among panginahanglanon.
Mm.
Salamat.
Salamat, kuya.
Uh, uh, sige, sige ha, abay.
Salamat, kuya.
Uh, dili ra kay mi magdugay ha.
Salamat. Oo.
So ito po ay yung sinaing ninyo, uh, baka ma
Salamat gid kaayo.
uh,
Mm, yung bigas nila oh, konti na lang.
ah, yung bigas.
Ilang kilo na lang.
Mm. Saka doon sila magsaing.
Wala silang hugasan. Dito lang sila manghugas sa lupa.
Mm. Mm. So yung ano, yung napay bahaw. Ay bahaw. Ah, bahaw.
Tukot.
Yung mga tubig nila dito. It, in, in na nun siya.
Kung wala para sabaw, kung wala gyud ikapalit, kung walay ikapalit, moinom na lang jud mi sa gripo, pero amo ang kanang pabukalan.
Mm. Mm. Balik dito. Mm. Pabukalan gini siguro ha. Hintay. <laughs> Hello. Mm. Sige, salamat din tayo sa ating sponsor na patuloy. Nag-ikot tayo, sino yung mga kapos din na nabigyan din natin kahit konti-konti. At least uh, kahit paano nakatulong tayo. So, sige ha, dili ra kay mi magdugay. Bye-bye na mo.
Bye-bye. Daghan kaayong salamat.